Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw nito, sa panimula, bago pa man tayo dumulog sa mga bahay panambahan, tayo ay mapapaalalahanan na sa isang uh, napapanahong tema patungkol sa huwad na relihiyon. Titingnan natin kung ano ang sinasabi ni Moises patungkol sa huwad na relihiyon. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw na ito, nais po namin na pagkalooban mo kami, O Diyos, sa aming pong pagdulog sa inyong banal na salita. Pagkalooban mo kami ng kaalaman, pagkalooban mo kami ng karunungan at higit sa lahat, O Diyos Ama, pagpapalang spiritual. Nang sa ganon, ang aming pong matututuhan, ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming taus-pusong pagpupuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa araw ng panambahan, kaibigan, na isang paalala o ito ay babala patungkol sa isa na namang uri ng huwad na relihiyon. Alam mo kaibigan, sa ating kapanahunan, laganap ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na sinasamba ng maraming tao sa bahagi ng mundo. Ito ay kapahayagan, kaibigan, yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na laganap ang lahat o ang uh, maituturing nating mga huwad na mangangaral. Laganap ang lahat ng uh, uri ng kasamaan dahil may mga huwad na mangangaral at maging yung mga maling kaugalian. At ito ay bakit? Dahil lamang sa larangan ng relihiyon.
Alam mo kaibigan, dapat nating isaisip na ang katanggap-tanggap na pagsamba sa nag-iisa at tunay na Diyos ay batay lamang sa kanyang kapamaraanan. Ang sambahin siya sa larangan ng katotohanan at ng Espiritu. Ngunit titignan natin kung ano ang uh, sinasabi ni Moises sa aklat ng Exodo. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Exodo, Kabanata tatlumpu't dalawa, mga talata isa hanggang talata anim. Titignan natin ang isang salaysay dahil lamang ang bansa ay hindi naging mapagtimpi. Ganyan din yan, kaibigan, sa ating kapanahonan. Sa aklat ng Exodo, Kabanata tatlumpu't dalawa, pagtutuunan natin ng pansin ang talata dalawa, tatlo at apat. Ganito ang ating mababasa. Sabi dito sa Exodus chapter thirty-two verse two muna. Kung gayon, tipunin ninyo ang mga hikaw na ginto ng inyong asawa at mga anak at dalhin sa akin, sagot ni Aaron. Talata tatlo, ganoon nga ang kanilang ginawa. Talata apat, kinuha ni Aaron ang mga hikaw at tinunaw, ibinuhos niya sa isang hulmahan at ginawang hugis ng guya. Alam mo kaibigan, ito ay salaysay patungkol sa golden calf. No, sapagkat uh, ang, ang uh, konteksto nito ay wala si Moises at this time. Siya ay nakikipagniig sa Panginoong Diyos Ama. Hindi nakapagtimpi ang uh, tao, natakot. Nagpahayag uh, sila kay Aaron patungkol sa isang uh, maaring maituturing nilang uh, pinuno. Alam mo kaibigan, si Moises ay inutusan ng Panginoong Diyos na umakyat sa bundok. Ito ay mababasa natin doon sa uh, chapter twenty-four pa lamang, sapagkat ipagkakaloob ng Diyos ang sampung utos. Umakyat nga rito si uh, Moises sa bundok at uh, hindi nagtagal, kaibigan, dahil matagal ang pakikipagniig ni uh, Moises sa ating Panginoon patungkol ito sa sampung utos, naging mainipin ang bansa at marahil, ito nga ay nabanggit ko kanina, no? Marahil dala ng takot na walang mamumuno sa kanila, ito na. Humiling sila kay Aaron ng isang Diyos na maaaring manguna sa kanila. Sa kanilang pakiramdam, yung uh, pakiramdam ng bayan ay inilabas sila ni Moises sa Ehipto at iniwanan. Yun yung kanilang uh, pakiramdam. At kung minsan, kaibigan, ganyan tayo, eh, no? Nakararanas tayo ng presensya ng Diyos sa ating buhay pagka maayos ang ating uh, nararanasan. Ngunit pagka tayo ay dumaranas ng matinding hamon, ang ating pakiramdam Tayo ay pinababayaan o iniiwanan ng ating Panginoon o iniwan na ng ating Panginoon at dahilan upang gumawa tayo ng uh, mga kapamaraanan upang maibsan natin ang ating uh, kalagayan. At ang mga kapamaraanan iyan ay uh, higit sa lahat pinangungunahan natin ng ating Panginoon na hindi nagbibigay kaluguran sa Kanya. Alam mo kaibigan, dito sa Exodus uh, chapter thirty-two, hindi ipinapaliwanag ng salaysay kung bakit ganito naging tugon ni Aaron. Uh, alam naman niya na makasalanan yung hiling ng ban- bayan, ano? Uh, ginawa nga niya, kinuha mismo niya yung mga ginto at ito nga ay hinugis na sa hulma ng isang guya, golden calf. At uh, makikita natin dito na nang ibigay ng Diyos ang sampung utos kay Moises, maaari, no? Maaari nating ipalagay na narinig ni Aaron ang isa doon sa sampung utos patungkol sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. At kung halimbawa ating ipalagay na narinig ni Aaron ang sampung utos, dito tahasan o malinaw na nilabag ni Aaron ang utos. Sa talata, dito sa verses two hanggang four, ay makikita natin na panandali ang humina ang pananalig ng bansa. Kahit na nagpakita ang Diyos ng kanyang kapangyarihan sa kanila, sa kanilang paglabas sa Ehipto. Sa maraming paraan, kaibigan, nakaranas ang bansa ng pagpapala ng Diyos, nakaranas sila ng kapangyarihan ng Diyos sa kanilang kalagayan. Dito nga, no, nakakalimutan nila ang kabutihan ng Diyos at anong ginawa nila? Sila ay naghimagsik. At alam mo kung minsan na uh, ganito yung kapahayagan ni Moises eh, no, sa kanyang uh, sulat. Ipinahiwatig dito na nakalimot ang bayan sa kabutihan ng Diyos, sila ay naghimagsik. At kung ito ay iaangkop, kung ito ay isa sa pamuhay natin, isa sa pamuhay natin ng paalala, may mga pagkakataong ganito rin tayo. Pagka tayo ay nakararanas na para bang wala ng lunas sa ating uh, suliranin, iisipin natin, iniwanan tayo ng Diyos, tayo ay naghihimagsik na nauuwi sa kasalanan. Alam mo dito, parang ginawa ng bayan, humiling sila ng hahalili sa pangunguna ni Moises, pagkat walang kasiguruhan sa kanilang pananaw ang pagbabalik ng kanilang tinaguri ang pinuno o tagapagligtas. Sa kanilang kahilingan, ito nga no, nais nila ang isang bagay na kanilang nakikita at nahihipo at kanilang masusundan o susundan. Yun ang kanilang iniisip eh, no? Gusto namin ng isang bagay na nahihipo namin at nakikita namin at susundan namin. Kasi ganun na nangyari kay Moises when they uh, uh, exit. Ika, when they exited uh, Egypt, nakikita nila si uh, Moises. At alam mo kaibigan, yung mga ganitong uh, paglalarawan, yung uh, nais silang, meron silang nakikitang mga bagay, nahihipo. This is all about the false idols, no? Uh, kung minsan yung iba nating mga kababayan, na-assume nila na yung mismong uh, kanilang sinasamba, yun mismo ang Diyos. Alam mo, sa India, may mga maituturing na animist. Dito naman sa atin, napakarami ng ating mga Diyos na uh, Diyos-Diyos na sinasamba in different kinds and uh, forms. Sa salaysay, ay naging hugis ng isang guya ang mga ginto na natipon ni Aaron. Gumawa ng altar si Aaron, sila ay nagdiwang sa pamamagitan ng pag-aalay ng mga hayop at sinunog sa altar. Naging burnt offering pa yung iba nilang mga dalang hayop. Maging ang handog ng pangkapayapaan, yung peace offering, ito ay kanilang ginawa. Alam mo kaibigan, yung kanilang maituturing na merriment, yung pagdiriwang, ito ay nauwi sa iba pang kasalanan, lalong-lalo na immorality. Inakala nila na sa kanilang ginagawa ay sinasamba nila ang tunay ng, na Diyos. At ganito rin ang pang-unawa ng ating mga ibang kapwa na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaibigan, tandaan natin na hindi natin na mapapapurihan ng Diyos kung tayo ay may itinataas na anumang bagay o tao na higit sa Kanya. Kung minsan tayo ay nakagagawa ng kasalanan na hinuhugis natin na ating Diyos. Hindi ba? Ganoon yun eh, no? Uh, upang tumugma sa ating mga naisin at pangyayari sa buhay. Tayo ay nakagagawa ng kasalanan na inaakala natin na pinapupurihan natin ang ating uh, Panginoon. Para bang uh, sinasabihan natin ang Diyos kung ano ang nais nating gawin niya para sa atin. Ganoon yun. Uh, pinangungunahan natin ang ating Panginoon. Kaibigan, ano man ang humahalili sa tunay na pananampalataya natin sa Panginoon, ito ay isang uri ng huwad na relihiyon. Maituturing itong Diyos-Diyosan. Wika nga dito sa ating paalala, at ito ay uh, paghahanda na rin sa ating pagsamba. Dapat nating sambahin ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Pakahulugan ay dapat wasto ang kalagayan ng ating puso at pagsamba na naaayon sa salita ng Diyos, ang ating pagsamba kay Kristo lamang. Kaibigan, paalala, sa ating pagsamba, anuman ang hadlang sa ating patuloy na pakikiisa sa Panginoon, ito ay isang uri ng huwad na Diyos. Ang tunay na pagsamba, kaibigan, tandaan natin ito ay usapin ng saloobin at isipan tungo sa makadiyos na layunin.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng panambahan, tayo ay dudulog sapagkat meron pong kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, samahan mo ko sa ating pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa isang napakagandang uh, pribileyo na kami po ay makadudulog sa inyo upang makapamagitan para po sa kahilingan ng aming mga kapatiran. Naway, uh, kung loloobin mo at ayon sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng tugon o, o katuparan ang mga ihahaing namin sa inyo sa araw ng panambahan. Ganito po ang kahilingan ng iba naming kapatiran katulad ni Vicenta. Ang kanya pong pananalangin ay patuloy na kagalingan. Meron po siyang nararamdamang sakit sa kanyang paa. Kay Cesar naman po, ang kanya pong kahilingan ay kaligtasan. Panginoon, bigyan mo ng kababaang loob si kapatid Cesar upang maunawaan niya ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Kay kapatid Evelyn, ang kanya pong kahilingan ay kalakasang pisikal. Kay Mar naman po, humihiling siya ng karunungan, Panginoong Diyos, sa mga decision making na kanya pong uh, gagawin. Ganon din po si Mel. Wisdom din po sa lahat ng desisyon na kanyang gagawin sa anumang larangan. Para po kay uh, Imel, ang kanya pong pananalangin ay proteksyon. No? Ipagkaloob mo ang proteksyong hinihiling ni kapatid Imel. At para po kay Lito, ang kanya pong kahilingan, Panginoong Diyos, ay patnubay. Ama namin sa langit, sa amin po mga idinulog, kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng tugon ang mga bagay na aming inihaing. Ngunit kailan mo man ito tugunin, sa anumang kapamaraanan, mag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa araw ng panambahan, tunay nga na ang isang napakagandang uh, paalala para sa atin ay ganito, sa ating pagharap sa ating Panginoon. Anuman ang maaaring mamagitan sa ating pagsamba, ito ay maituturing nating Diyos-Diyosan, anuman yan o sino man yan. Naway sa ating pagharap sa ating Panginoon, pagtuunan natin ng uh, pansin ang ating pagsamba sa nag-iisa at tunay na Diyos na makapangyarihan sa lahat ng bagay. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala.
Sa araw po ng panambahan, isa po sa mga kahilingan namin ay uh, mangusap po kayo sa amin, pagpapalang espiritual ang amin pong hinihiling. At naway gamitin mo ang inyong mga mangangaral na maipaliwanag ng malinaw at maayos ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Gamitin mo ang inyong mga mangangaral, Panginoong Diyos, mightily. Magligtas po kayo ng kaluluwa. Higit sa lahat, naway tanggapin mo ang papuri at awitan ng inyong mga anak sa aming pong pagsamba, Panginoong Diyos. Tanging aming hiling ay mapapurihan ka namin. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanalangin,
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalanging puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.